Ito mangilo, ito kapag nihiga ko, taan. Ito, kasi gawa ng sa manabila ba?
Nangingilo pag humihiga kayo?
Supersado siguro. Yun, nag-umpisa lang noon. Tapos ito, pagbuhat ko ng slab, medyo nag-relax ako. Parang na-pull siguro.
Parang nahugot pababa.
Oo. Yung umpisa naman mangilo, masakit. Tapos ito yung may osteophyte kasi ako eh. Kaya lagi
May osteophytes na kayo before.
oo. Kaya lagi
Alam niyo ibig sabihin ng osteophytes?
nag-grow yung bone natin na parang nanaro yung disc.
Iyon, parang may mga tumutubo.
Nag-narrow disc, tapos yun. Kaya lang, ang case niya minsan, pag sumasakit, yung bang mataking sakit, yung pang sinikmurahan ka rito na lumalagos dito sa likod ko. Yun, nangangalay na nangingimay na masakit. Tapos ito ko, dito ko masakit pa rin. Tsaka yung ano, palagi ako may vertigo. On and off. Yun lang. Tsaka yung ito masakit ang balikat ko. Yun lang.
Reset. Reset talaga. Tay, itong sa may balakang nyo, hindi ko agad mapangako ng isang bitaw. Pero yung vertigo na yan. Isa't kalahati. Itong sana hindi frozen.
Ay hindi, naangat ko naman eh.
Oh, yan.
Ano no? Hindi lang mangilo pag nahiga ako, hindi ko kayang
Yan kasi, pag may osteophytes na kayo, ibig sabihin yan, ganyan. Yung degenerative change.
higa.
Yung vertigo na yan, kaya natin yan. Tanggal yan, kahit severe pa kayo. Eh, yan sa'yo, on and off lang naman yan, hindi pa severe.
Oo.
Baklas yan. Pag tinraction kita, baklas yung ano na yan. May mga vertigo, punta kayo rito. Kayang-kaya ko yan, promise. Hindi kayo mapapaya. Sa mga nakakaranas ng vertigo, kayang-kaya natin yan. Kahit anong sabihin ng iba, kasi ano sila eh, nasasagasaan ko yung business nila eh. Tiwala lang kayo. Si Mr. Chicago, nasisiraan na ata yan.
Ah, nakita nga rin pala nga rin ni Michael. Sa Sanana.
Parang hindi pumutok ito.
Sabi niya, may basher si Master sa TikTok.
Walang problema yun tayo. Ang mahalaga mayangat lang siya.
Ah, okay.
Tingnan ko nga.
Higa ang patagilid, babae mo yung shoes mo, sir.
Sabi doon tiga Sanana, may basher si Master sa TikTok ah.
Yun yun.
Siguro dati pa yun.
Ay, ito pala na ang masakit kapag ano na parang nang ano ay nang, hindi parang
Ngangalay. Nam.
na pulikat lumalagos dito hanggang dito.
Doon yan sa cervical. Doon din yan.
Oh.
Damay-damay niyan. Pag nahatak yung ano, kita mo hindi siya, wala siyang certain point. Minsan dito, minsan dito, minsan ganun.
Oo, oo.
Sa cervical yan, sir, connected yan. Doon yan.
Kaya nga rin kayo nagkaka-vertigo eh. Dito yun sa mga artery. Basta may problema yan. Ano nyo. Kung may problema na to, siyempre numinipis yung ano. May mga pagkakataon talagang umiidad na tayo.
Mm.
Degenerative change, yun yun. Baka meron na rin ganyan sa cervical nyo. Eh wala kayong pinakita mga test eh.
Ay, wala.
Wala eh.
Mayroon sa doktor to, testify ko.
Relax. Okay, dami nun, no? Kabilang side. Dapat yung mga medical files nyo, dalhin nyo para mas ma-explain natin kung saan-saan nyo may mga masasakit sa inyo. Tignan natin kung ano yung nangyayari. Relax lang. Kaya na natin ano yan. Dapa. Explain sa inyo. Binlock nga ako eh. Binlock ako ni Mr. Chicago eh. <laughs> Nakita ko kasi may nag-mention sa akin dun sa TikTok. Master, eh, ano ka oh? Ano masasabi mo dito sa sinasabi nito? Nandiyan na ba? Nire-review ko, 3M massage, i-review nyo. Hindi siya marunong. Binabaliktad pa yung root nerve tsaka nerve root. Eh, isa lang din naman yun. Hinahanapan lang ako ng kung ano-ano. Nagkandalugi-lugi kasi yung ano niya eh. Business niya dahil sa akin. 50 branches ka pa. Tignan mo ngayon. Ilan yung 50 branches? Yung umaandar na lang. Puro gastos ka na ngayon lang dyan. Puro gastos ka na ngayon lang dyan. Wala ka ng pasyente dyan. Andito na. Naalipusta ako yun eh.
Tinitira rin yung mga apam.
Lahat, lahat. Hindi lang ako, pati sila Doc ano. Lahat.
Kaya nga, eh, wala na eh. Dumami na kasi yung kagaya mo eh. Mga vlogger.
Wala na. Hindi lang ako. Ang dami eh. Pati yung mga sikat na ano.
Oh, eh, si ano nga yun, si BAPA, no?
Cairo. Ayan o.
Nakaano sa kanya.
Pati, tignan mo, may dalawang review ako dyan sa kanya eh.
Ayun, Dr. Ron, inclusive.
Binlock nga ako eh. Yeah?
Eh, no, si Anthony Cram din yan, no?
Binlock nga ako. Oh yan, inano niya.
Pero may nakamention din sa'yo, 3M, ano, Anthony Cram, gago. <laughs>
Doro evaluates claim eh. 3M, Anthony Cram na.
Dinamay ka pa kay Anthony Cram.
Hindi. Hindi ako yan, oy. Unggoy. Magkaiba kami. Binanggi. Ano, tingnan mo, hindi, pati mga apam-apam. Sila Doc, ano.
Oo nga, yun nga sa una.
Eh, no. Takpan ko lang. Pero, kupal talaga yan. Wala na kasing ano to eh.
Loko Wala nang ano yan, wala na nang, ano, client. No? Wala nang client to.
Naka-boost palagi eh.
Sa buong mundo. Pero yung sa branch mo, Hindi ikaw nag-handle, puro reklamo, sorry ka. Maapekto ka. Kasi kung ano yung kilos ng tao mo, magre-reflect sa'yo yun. Pag nagkamali tao mo, yari ka. Kaya ako tignan mo, solo. Si Roy, naghahaplos dyan, minimaintain ko, tinuturuan ko siya rito. Kami lang nag-handle, ako nag-handle. Kahit isang branch lang, pero yung 50 branch mo, kaya kong tumbasan. Kasi wala nang tao nga eh. Puro sara. Nagpunta kami ng Bohol, may branch ka ron. Wala raw tao, nilalangaw. Ewan ko, baka sarado ka na rin doon. Kinonek mo pa sa akin yung isang therapist din, hindi naman kami parehas nun. Ang pinagkaiba namin nun, ako may papel, siya wala. Kaya wala kang kahit saan ka magsumbong. Kaya kahit anong hawak ng kamay ko, may papel ako. Wala kang magagawa. Kahit anong alipusta mo sa akin sa ano. Kita mo yung sa YouTube mo, pinagmumura ka ng mga pasyente mo ron. Kaya ngayon, binlock mo yung mga <laughs> comment doon. Kasi dinumog ka. Binato mo sa akin, binato sa'yo ng iba. O, diyari ka.
Diyan sa left side ko, palagi nagpupulikat dyan. Bakit kaya? Yung dito na side oh.
Yan sa mga muscle-muscle. Ayan sir, kaya sinusolusyonan na natin.
Lagi namumulikat.
Patatamaan na, pinapatamaan ko na.
Sakit-sakit.
Sa ano naman yan sir, dito rin yan, connected yan sa may ano, sa lumbar naman yan.
Oo.
Yung mga biglaang biglaang pagkiro sa mga muscle, dito yan galing, sa sciatic nerve.
Mm. Kaya nga masakit nga rito ko itong left side ko dyan.
Kasi, nabanggit mo sa akin na may osteophytes ka na. Ibig sabihin nun, kasi pag tinubuan ka nun, ibig sabihin hindi na healthy yung mga disc mo. Kailangan, ang mangyayari doon, kailangan palagi mong ini-squeeze yung balakang mo, sir, para yung mga osteophytes hindi pabukol-bukol, mapantay lang siya. I-exercise lang din. Tihaya ka, sir. Yung mga nararamdaman mo, pag natanggal yung mga compression sa disc, yung mga nako-compensate-compensate na mga ganyan, mawawala rin yun. Damay-damay na yun. Tihaya, ayan o, lagay mo yung kamay mo sa dibdib.
Sir, taas po ng balakang.
Yan.
Taas po yung balakang. Yan, baba po.
Ito yung pinaka-general sa lahat. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Down. Thank you. Diyan ka lang muna.
Kunin ko to, sir.
Ano ba?
Ano yan? Bag ko.
May lang sa taas.
Hindi, pwede naman hatakin siya.
Hindi, baka mamaya mag-react yan. Ako masisisi nyo dahil akong gumalaw. Hindi po pwedeng, kailangan may ano yan ng ano, may clearance din ng mga ano yan. Kailangan mapag-aralan muna bago. Kasi may mga makukompensate siya ng mga nerve. Okay? Siyempre, kayo, sasabihin nyo, pwedeng hatakin yan kasi wala ang nararamdaman. Pero yung pagka natabig na yan at nag-react na yan, sasabihin nyo, ay, doon ako pumunta kay ano. Hindi po pwedeng, kumbaga, sa inyo manggagaling yung ano ko. Hindi, ako ang masusunod kasi akong therapist. Kasi hindi nyo pwedeng sabihin na ano eh. Sabi mo eh. Ay, hindi ko pwedeng sabihin. Sinabi mo sir, pwedeng hatakin eh. Hindi, kasi alam ko yung ginagawa ko eh.
Mm.
Sasabihin ko, sinabi mo kasi sir, hatakin ko eh. Hindi po pwede yun. Ibig sabihin, hindi ko alam ginagawa ko. Meron yan kasi sir, may makukompensate yan ah. Yung sa mga gaya ng pag-ihi natin. Pag umiihi ka, hatakin ko to. Mapipigil yung ihi mo. Pag hinatak ko itong paa mo, gaganon yan. May mga nerve yan na connected sa ano.
Ah.
Ito, mapapansin nyo, may hindi, pag nanonood kayo sa amin, may dinidiinan dito.
Oo.
Yun. Yun ang ano nun. Yun ang purpose nun.
Ay, concern ko lang naman dito eh, manghilo dito lagi ito.
Yan, kaya nga, dito, hinatak ko na yun dyan, connected yan.
Sakit.
Mamaya i-explain ko pa sa inyo yung kung ano yung ano ng mga nervous system, kung saan siya mga nakakonected, saan yung puno niya.
Yan.
Ito may mga pasa-pasa pa kayo. Anong ginawa nyo dyan? Ba't may mga pasa-pasa kayo? Hinilot nyo? Yan o.
Nahilot yan eh, massage.
Minasage.
Ah.
O, eh, yan yung mga bunga ng mga madiin na massage. Kaya no? Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Tatlong pasa. Lamog yan.
Oo, lamog nga.
Kailangan kasi ang massage, medium lang. Pagka kasi nasobrahan din,
Deep eh. Deep kasi.
deep.
Oo.
Eh, yun nga yung, ako advocate ako talaga ng soft in medium. Kawawa yung mga namamassage kasi pagka nadiinan na sobra, pasa, pasa.
Inis ko na nga yan.
Tiniis mo lang.
<laughs> Inis ko lang.
Eh, wala tayong magawa. Galing ka na ron. Ito pa sa kabila, oh.
Ganun ba?
Wala, ano lang, lumubog. Kala ko pasa eh, sorry. Pero yan, magkaiba yung tubo niyan, ha? Oh.
Oo, parang lumubog na matigas eh.
Ano yan? Ang tawag dyan, stiff muscle.
Oo.
Dapat yan, ang cuts niyan dito lang, ito.
Mm.
Normal tong may cuts, yan. Pero yan, dapat walang cuts yan. Dito may cuts. Ang ibig sabihin ng cuts, yung mga edge ng muscle.
Mm. Kaya yan dyan sumasakit eh, lumalagos doon sa dulo.
So cervical din, cervical problem din yan. Pero pag naayos mo yung sa cervical mo, mawawala na yung mga kirot-kirot niyan, yung ngimay.
Oo.
Ngimay. Ini-edit-edit na naman niya yung video eh. Yan, ini-edit-edit niya. Hindi niya pinakikita yung katapusan kung naayos ko ba o hindi. Okay, upo ka.
Oh, nahilo ako. Ayun na nga. Ano ito, vertigo na ito.
Mamaya, tanggal na yan.
Saglit, saglit lang. Wala naman.
Mamaya, pahigayin kita ulit, tapos patatayuin kita ulit. Sa unang tayo lang yan. Pero saglit lang, no?
Oo, saglit lang.
Hindi na siya talagang malakas.
Oo.
Mamaya, tanggal na yan. Maobserbahan mo rin yan, mga 3 to 4 days yan. Yan ang pinakapagpalo talaga ng mga treatment. 1 to 2 days kasi meron pa yung mga mild-mild. Lalo sa mga muscle pain reaction. Pag mga first time ka na ano, na cracking. First time ka na cracking, first time ka na traction. Para bang magugulat yung mga ligaments mo eh, mga muscle-muscle mo. Pero normal lang naman yun. Pero 3 to 4 days yan. Yan yung buwelta ng ano, buwelta ng mga treatment. Higa ka ulit. Sige, higa ka ulit.
So,
Sige, higa. Dilat ka lang, tingnan mo.
medyo mas pain.
Dilat. Sige, upo. Baba mo yung paa mo. Yan, diyan ka lang muna.
Pag gano'n ng pag gano'n yan, no? Paliit na ng paliit.
Oo.
Konti na lang.
Oo.
Tapos yan, mga ilang araw, sabi ko nga sa'yo, mag-aano na yan, magdedire-diretso na yan. Kasi, nandito yung ano niyan, source niyan. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kaya may sumasakit dito yung laktaw-laktaw.
Oo.
Dito yung pinakapuno niyan. Pag may sira kayo rito, maaring madaanan ng kirot yan.
Bakit tago ko? Laki nito.
Oo.
Meron pong takat.
Yan, dire-diretso yan. Magugulat kayo, hindi naman kayo, walang tumama sa inyo, walang nakaipit sa inyo, hindi kayo nadulas.
Wala. Wala.
Pero may sumasakit.
Oo.
Dito yan. Diyan galing. Okay? Ngayon, yung sa mga vertigo, direct to the brain kasi yun yung pagka meron kayong tama sa ano, direct to the brain yung spinal cord. Yung mga artery dyan, nadidelay yung supply ng ano, blood circulation.
Yan, parang ini-spin ako.
Mag-i-spin-spin ka talaga.
I have over 100.
Ha?
Oo, oh, hindi bukasan.
Pinaka
Okay? Thank you.